Sir, kayo, ilang taon na kayo dito sa agency na ito?
Bali, eksakto po, 2 years in the service.
2 years. Regular na. Regular, dapat. No?
Yes, regular.
Okay. Sino ang mas matagal pa sa 2 years? Taas ang kamay. O mga baguhan, halos.
Sila na, ma'am. Ako magto 2 years po ako sa February.
2 years sa February.
Yes, ma'am.
So halos lahat kayo, at least more than 1 year.
1 year, yes, ma'am.
Yes po.
O, 1 year. Ito bang Lexington Security Agency ay bago na ahensya?
Matagal na po siya. Somewhere in ano po, Pangasinan ang office nila.
Matagal na siya. Ang pinaka-main nila.
Opo.
Pero kayo, dito kayo sa Pampanga office at naka-deploy kayo saan po, sir?
GNT Express.
Ah, JNT.
Yes po.
Oo, yung nagde-deliver yan eh.
Yes, ma'am.
Parcels.
Parcels po, ma'am.
Oo, ng parcels, di ba?
Mm.
Delivery, ano yan, di ba?
Opo.
Okay. 12 hours ang talagang
Duty.
Duty namin po, ma'am.
naka-duty sa inyo.
Mm.
Meron kayong payslip?
Ayaw po nilang mag-release, attorney.
Paano binibigay ang sweldo sa inyo? Paano pinapadala?
Mayroon po kaming payroll list ng binibigay. Tapos nakalagay na lang po yung sahod namin kung magkano.
Okay. Kung magkano, pinapapirmahan sa inyo.
Ah, oo. Oo, pirma namin.
Okay. Nagtutugma ba naman yung pinipirmahan ninyo sa natatanggap ninyo?
Hindi po, ma'am. Hindi po.
Ayan pa, isa pa, Shari.
<laughs>
So, ibig sabihin, kung ang nakalagay doon, nakasulat kunwari sa received, lingguhan ba kayo o kinsenas katapusan?
Under
Sinasan po. Kinsinas. Opo.
Kinsenas katapusan.
10/25.
So, kunwari sa isang kinsena, nakalagay doon, kunwari lang ha, 6'5". Kunwari lang. Yun bang nakikita nyo at pinipirmahan nyo doon at natatanggap ninyo, nagtutugma? Hindi. Yung iba nagtutugma.
Yung iba po.
Oh, iba.
Pare-pareho ba ang sweldo ninyo dapat ayon sa kontrata ninyo?
Pare-pareho po lahat.
Pare-pareho.
Opo.
Ano ang nakalagay? Kung maalala nyo pa ha? Or meron ba kayong pinirmahan na employment contract?
Wala po.
Wala. Okay. May SSS kayo. Eh, sasagad ko na.
Meron naman po, kaya lang hindi rin lahat. Hindi lahat na oo.
Hindi diretso yung hulog nila po, ma'am. Hindi diretso.
Pero dire-diretso ang kaltas.
Hindi po, ma'am. Yung kaltas sa amin, ma'am, malinis na yung 550 namin. Tapos sila na po yung magbabayad ng SSS namin. Nasa 560 ba? O, 560.
Okay, so isa pa yun na dapat natin na tingnan.
Oo.
Kasi dapat, pag kinakaltasan kayo, nire-remit din. Nache-check nyo ba kung updated ang SSS ninyo? Nakapag-loan ba kayo? Meron bang mga ganun?
Maraming gustong mag-loan, attorney, kaya lang yung iba kulang pa sa contributions.
Pero, sa hulog, mamilan ba dapat ang contributions para at least 1 year siguro, no?
Opo.
12 months ba?
2 years.
2 years ang contribution.
2 years po. 24 months. At, oh yeah.
Baka naman kayo pa ang kumuha nitong sa kanila. Baka mga...
Ako rin po.
Ayun! Naku, ayan. Kaya kayo kinuha.
<laughs>
Kasi alam nila na kaya ninyo na mag-recruit ng maayos at saka marunong talaga.
Yes po naman, opo.
Nabibingka kayo ngayon. Kayo ang maiipit.
Opo.
Diba? Sir Raymond, magandang hapon po sa inyo.
Yes, ma'am.
Yes.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po, sir. Eh, ito naman po ang ating mga security officers na, well, allegedly, hindi nakakakuha ng minimum wage.
Apo.
The way we understand it, sir, ang minimum wage po sa Pampanga is 550. Tama po ba?
Tama po.
Oo. <clears throat> Kaya lang sa kanila, sir, yung nakukuha nila 550 pero 12 oras. So hindi po tama yun. Ano?
12 oras.
Oo.
Apo. Dapat po meron po silang overtime pay if ever po mag-exceed sila sa 8 hours.
Mali po yun, ano? Oo. At may nighttime differential pa yan. Tama po ba?
Tama po.
Oo. At saka among the complaints po, meron ding sinasabi na hindi po nahuhulugan on time yung kanilang mga SSS. Ano po ang security agency po in question is the Lexington Security Agency. Paano po ba natin masusolusyonan o mabibigyan na matutugunan itong mga reklamo po? Mga 56 po ito sila na affected na mga empleyado.
Upon checking po, Lexington Security Agency, nakabase po siya sa Pangasinan.
Opo.
Kung may mga complaint po regarding dyan, pwede po silang magsadya dito at makapag-file sila ng formal complaint sa atin para po maipatawag po natin ang security agency at sa ganun po mapagharap.
Mm-mm.
If ever po na hindi po sila magkasundan sa harapan, pag pinatawag po natin sila, kung ang problema po nila ay regarding po sa non-payment tsaka ng mga SSS, mga kailangan nilang bayaran, Pag-ibig, PhilHealth, then yung nga pong concern nila na kulang yung sinasahod nila, pwede rin po natin na i-refer po natin sa NLRRC sila sa DOLE para po matugunan po yung kanilang complaint regarding po sa pasahod.
Mhm. Mm-mm. Yes. Dole po. Oo. Ito po ang dole rin online, ano. Pero gusto ko rin lang pong klaruhin kasi meron rin sinasabi na yung 550 na natatanggap nyo, wala na dun yung SSS contribution or binabawasan pa ito ng SSS contribution?
Hindi na po.
Hindi na.
Malinis na siya. Opo.
Malinis na yan. So kailangan natin matingnan kung talaga nga bang nire-remit naman yung contribution.
Opo.
Kasi baka naman sumampa siya at pumasok. Kasi baka yung 343.75 na ito, doon nakakasa SSS, PhilHealth, Pag-ibig na contribution.
Mhm.
But even then, kailangan talaga maklaro. Dahil ang sinasabi niyo naman, eh, merong gusto mag-loan, pero yun na nga, hindi pa natin, kung hindi updated, ganon.
Hindi na kapag-loan. Opo.
Again, uulitin ko ha, hindi naman ibig sabihin, kasi kung nakapagtrabaho na kayo before at meron rin kayong SSS, karga yan, di ba, Shari?
Opo.
Karga yan eh.
Mhm.
Tuloy-tuloy yan na nakakarga.
Pwede naman nating pag pinatawag po natin ang security agency, maipa-produce rin po namin Yung kanilang mga documents na katunayan ay naguhulog sila ng SSS ng kanilang mga empleyado.
Mm-hmm.
May record naman po ang bawat security agency niyan sa kanilang mga opisina.
Mm-mm.
Pag nire-require po namin na i-produce. Apo.
Oo. Sir Raymond, pwede po tayo, nagko-conduct pa tayo ng parang surprise investigation or inspection or parang ano lang, yung random na, pati, kunwari, para sa buwan na ito, may ilang security agency tayo na pwede bang tingnan natin kung magkano ang pasahod ninyo? Meron po ba kayong ganyan na capability or, oo.
Yes, ma'am. Meron po kaming tinatawag na post-to-post inspection na kung saan sila nakapost yung mga gwardiya ay nagkakandak po kami ng inspection.
Oo. Mhm.
Then nagkakandak rin po kami ng inspection pagdating sa mga security agency nila.
Mm.
Mm.
Oo. So,
Pinupuntahan po namin mga opisina, chinecheck po namin mga documents nila, kung nakakapagbayad ba sila ng SSS, Pag-ibig, pinapoproduce po namin sa kanila.
Oo, so motu proprio po ito, sir. Hindi kailangan na merong nagrereklamo para lang makita kung talagang hindi ba sila lumalabag sa kabutihang asal. Parang ganun, ano?
Yes, ma'am. Kung may mga nagkakandak rin naman po kami ng motu proprio investigation, kunyari po ay mga security guard na involved sa mga barila, may mga ano, may mga hindi magandang nagawa yung mga gwardiya natin, nagkakandak po tayo ng post-to-post inspection in aid of investigation.
Mm. Meron din ganyan. Oo. Mm. Sir, kaya ko lang naman natanong kasi hindi po siguro natin kailangan hintayin na makarating itong lahat ng 56 o kahit representative nila na magreklamo agad dyan sa inyo. But maybe baka po pwede na meron kayo motu proprio just to check kung ang documentation ba nila ay tama and if they're able to produce legitimate na mga hulog nila sa SSS. Baka naman po pwedeng ganyan habang kasi bababiyahe pa po namin ito.
Mm.
Tama ba, Shari? Sasamahan natin, di ba?
Yes po.
It will take another siguro, i-schedule namin sa inyo. Okay lang po ba yon, Sir Raymond, para meron na kayong initial investigation?
Oh. Yes, ma'am. Yes, ma'am, we will do that para makuha lang po namin yung details kung saan sila nakapost at magkaroon po kami ng, mag-conduct po kami ng post-to-post inspection in aid of investigation regarding sa complaint po nila.
Oo. Yes. Yes. <clears throat> O yan, eh, action agad itong ating sosya eh.
<laughs>
Kakampi talaga ninyo.
Very good.
Masipag po.
Nakangiti na kanina, parang nahulugan ng ano itong ating mga
<laughs>
Very good, ma'am.
kasamahan dito eh. Pero sa commitment
Saludo.
Saludo kami, sir.
ni Sir Raymond Vergara, maraming salamat po, sir. O yan ha, hindi pa kayo nakakarating doon.
<laughs> Yes po.
Meron na action. Ma'am Lourdes, magandang hapon po.
Magandang hapon po, Ma'am Ana.
Yes, live po tayo ngayon sa Wanted sa Radyo. At eto po, kung sakasakaling umiinom kayo ng pampahigh blood, sana ay nakainom na kayo katulad ko kasi <laughs> nakakainit po ng ulo ito. Eh, mahigit 50 po ng mga nagrereklamo ng mga security guard. Baka may ilan pa dito, mga admin siguro sa ahensya mismo o puro security guard dito, sir?
Ako lang po bali sa Pampanga.
Ikaw lang ang pinaka sa Pampanga, no?
Apo, Pampanga.
Eto ma'am, eh mukhang hindi po napapasahod ng minimum. Although kailangan pa rin talaga natin i-compute.
Opo.
No?
Yes, ma'am. Ma'am, regarding dun sa minimum wage natin na naririnig ko kayo na 550, as of October 17 po kasi, ma'am, 525 pa tayo.
Mm. Oo. Ay, 525.
So, yung sa 550 po, next year po yon sa April 16, yung dalawang ano po kasi siya eh.
Mm-mm.
Kumbaga nahati po yung 50 pesos natin na add, naging dalawang ano po siya, tranche
Ah, tranches.
Entrance.
po.
Dalawang tranches. Okay.
Yes, ma'am.
Kailan po naging effective yung 525? Nung October?
Noong October 17, ma'am.
Nung before October 17, ma'am, magkano?
500 po tayo before noong October 17.
500. So siguro may mga buwan kasi mga mahigit isang taon o may dalawang taon na po dito sa kanila eh.
Yes, ma'am.
Maaari po na previously 500. Tama po ba?
Opo, pwede pong ganon.
Oo. But
Actually, ma'am, meron pang nauna doon eh, yung 460. So, iba-iba po yung ano natin eh.
kailan po yung 460? Iba-iba. Oo.
Yung, nag-ano tayo ng 500 noong October 16, 2023.
2023. Before that, 460.
Opo, bali 1 year po.
Before that, 460.
Before that po, 460.
Okay.
Yes po.
Tamang-tama, ma'am, na ma-explain natin ito sa kanila kasi mga ma'am, mga sir, kailangan natin i-compute kung kailan naging effective yung 525, yung 500, tsaka yung 460.
Mhm.
Tapos, kailangan rin, oo.
Yes po, kung nakailang taon na sila.
Tapos, kailangan rin natin, ma'am, malaman kung kasi ang sabi nila malinis na daw ito. So, ibig sabihin, malinis na ito doon sa employee share ng PhilHealth Pag-ibig. Ano pa bang ibang ano na, ECC, 30 pesos lang
Mm.
So, nakanet na po.
naman yata. Oo, pero kailangan rin natin i-check kung nasa tamang bracket ba sila. Tama po ba, ma'am? Kung nasa tamang bracket at higit sa lahat, kung nare-remit ba.
Yes, ma'am. Opo.
Oo. Ma'am,
Ma'am, natanong na po ba natin kung na-check nila yung contribution nila sa social benefits po nila?
ayan, sino ang nakapag-check ng SSS niya? Kumusta naman? Nandun pa rin?
Kulang po, ma'am.
Kulang.
Opo.
So dito, ma'am, eto, meron silang mga, di ba, pagka nag-online tayo, ay, may laktaw-laktaw, ma'am.
Bungi.
Pero merong January, February, tapos merong March, April, pero wala ng May.
Kung may lang, opo.
So merong mga ganyan, ano?
So, yung May, June,
Yung May, wala. Oo.
Paliwanag mo yung maze.
Year. Tapos merong July, August, September, October wala. Kasi bago mo lang siguro ito tinakano.
Mhm.
So medyo may delay lang ng konti. Pero sa'yo pa lang.
may konting lockdown.
Oo. So merong baka hindi na post. Baka hindi na post kaya ito. Or si ma'am ano to eh, Leselmi?
Lesalmi Bayo.
Oo. Ilang taon na kayo dito, ma'am?
Months po.
8 months pa lang.
Opo.
So nagsimula ka ng March.
Yes po.
March, April. So walang May. So may laktaw ng May. Tingnan natin kung bakit kaya. Total number of contribution, 7. Okay. Tsaka yung April, 560 lang, pero yung March, 630. Tapos yung June, okay. So medyo may kailangan na reconciliation ito, Ma'am Lourdes.
Ma'am, regarding dun sa mga social benefits kasi, like yung halimbawa, yung average monthly salary nila, and then yung employer nila, titingnan nila yung bracket kung saan sila ano sa SSS. So yung sa SSS po natin, depende po yan dun sa bracketing.
Yun. Oo, doon sa salary, ano?
So yung average monthly, yes ma'am. Kung dati 500 sila, kung yung average monthly, yung basic salary nila, halimbawa 15,000.
Mm.
I-check po yan sa SSS kung nasa ang bracket sila. And then dun hahatiin yung sharing nila. Nakalagay naman po sa bracket ng SSS kung alin yung sa employer tsaka alin yung sa empleyado na i-deduct po monthly.
Eh, wala kami.
Okay. Kasi kung sinasabi nila na nandito na yung, sabihin na natin kalahati, kunwari lang ha, pero ang alam ko mas malaki ang employer.
Mas employer po, mas
Sure.
Oo, mas malaki, di ba?
malaki.
Maaaring pumasok nga to the minimum on an 8-hour shift.
Yes po. Yung,
Pero mukhang kukulangin pa rin kung 12 hours. Again, that is a function of a mathematical equation na kailangan depende.
opo. Tsaka ayun nga, kung meron tayong nakikita na payslip nila, para makita po natin kung talagang pasok po sila sa minimum wage at tama po yung mga deductions.
Yun. Ma'am, hindi sila binibigyan ng payslip.
Kung may dala po sila.
Dapat ba may payslip sila? Mandatory ba yan? Oo, no? Dapat nakikita nila.
Actually, ma'am, minamandate na po yan na kailangan po may kopya ng payslip yung mga empleyado natin.
Mm-mm. Ang meron lang daw, ma'am, is like a parang sheet siguro, ledger sheet na
Payroll summary.
Yung payroll sheet,
payroll summary.
Summary.
Payroll summary lang po.
payroll summary na
Oo.
Ano ba yun?
wala po naka-indicate yung total number of days na tinrabaho, number of hours, yung mga ganun po.
Wala dito.
Wala, wala. Hindi, I'm sure wala.
Wala dito.
Summary lang, ma'am eh. Hindi naka-indicate yung oras.
Ito po.
Meron ba?
Yun po yung medyo mahirap na i-compute pag wala po tayong basis. O, kung may DTR po sila, doon po tayo nag-check kung tama po yung pasahod, kung tama po yung pinibigay na overtime pay o yung mga ibang, kung may dinideduct po na social
Eh, yun lang po ang ano namin.
Oo.
benefits or different deductions.
Ito, naka-screenshot lang ho. Ito, ma'am. Ang nakalagay, day rate, tapos may night duty, tapos may night rate, holiday, may allowance, may cash bond, may bond pa pala sila.
50
Sa mga security guard po kasi talagang usually may cash bond po sila.
Oo. Pero hindi po itong DTR, ito, may attendance sheet.
So yung DTR po nila, parang po ma-check nila yung kanilang ano, kung tama po yung pasahod, yung DTR nila na nilagay.
Oo.
Halimbawa, 8 to 5 ng yung regular hours natin. So, yung 8 hours work po yun na equivalent to 525 sa current ano natin, no, ma'am, current wage rate natin.
Oo.
And then yung mga overtime, yun nga, yung sinasabi, may mga night shift pa tayo, no, yung 10 to 6 a.m.
Oo.
So kung hanggang 10 lang siya, yung regular lang no overtime hours na additional 25%.
Okay. Ma'am, kanino namin ito ibibigay? Kanino namin sila sasamahan for this computation? Sa inyo ba or sa SOSIA?
Ma'am, pwede po, yung po mga computation of wages sa amin po yan.
Okay.
Dun sa SOSIA po kasi, hindi ko sure sa kung ano yung mga chinecheck. Parang may inspection process din sila.
Yes.
So kasi di ba may mga kinukuha din sila mga parang permit sa SOSIA, kaya ganon.
Oo.
So sa amin po ma'am, regular yung sa amin, may mga routine inspection kami wherein our labor inspector check the details po ng DTR, payslip, kung tama, and during the inspection po, may mga interview po na ginaganap para sa mga empleyado natin.
Ayun. Ma'am, ganun na rin po siguro ang ire-request ng Wanted sa Radyo na kung pwede, even before makapag-file ng complaint, kasi pwede naman po ano, motu proprio na kayo mag-check with the security agency to check lang yung compliance nila, di ba?
O, kung okay po sa mga workers natin, ma'am, yun, yung details lang po ng company, yung address, ang kailangan namin so that we can request po for the inspection.
And then, oo. Yes. Oo. Ayun. Dalawa na ang nag-commit sa inyo. O nakangiti na si Sir Ramiro.
Salamat po. <laughs> Ma'am, saludo po.
Kasi dalawang klase po tayo, ma'am, yung inspection or yung ano, yung sena na sinasabi ko kanina na conciliation mediation wherein papatawag po natin sila kung kumbaga i-ano natin yung dalawang parties para po kung magkasundo or magka-amicable settlement dun sa kiniklaim nila, like yung kulang yung overtime pay, kulang yung pasahod, yung mga ganun po na issues, pwede rin naman po dumaan sa conciliation mediation or sa inspection.
Oo. Yes. Yes. Yun.
Okay, salamat.
Hindi naman kailangan kaso agad, di ba ma'am?
Yeah, oh.
Ang kailangan lang eh
Opo.
mapaupo natin sila sa lamesa.
Mapag-usapan po.
Kumain tayo, pandesal, di ba?
Yes po.
Walang matigas na tinapay sa mainit na kape.
Yan.
So kahit gaano
Tama.
Yan po kasi yung first ano po natin, yung ano natin, conciliation mediation po, yun yung unang process.
ka... Yun. Yan.
Bago po natin sila nire-refer sa other avenue like NLRC dahil kaso na po doon.
Yes.
Eh, kapag hindi nagkasundo, hindi po nagano sa level po ng SENA, doon po natin sila elevate doon sa NLRC.
Mm-mm. Oo. Tsaka kung ano po ang makukuha sa mabuting usapan ay sigurado naman tayo na ayaw naman rin nila na mawalan ng trabaho eh kung magsasara yung...
Yes po. Yun, opo. Yun, actually, yun po yung ano natin na kaya po yung iba, dinadaan muna sa conciliation mediation po.
Diba? Mm-mm. Yes. At saka baka meron lang hindi pagkakaintindihan. Kung nabawas naman na pala or dapat pala ikarga doon yung sa SSS, PhilHealth.
Opo. Mm.
I think what is really needed is the transparency.
Di ba, ma'am, ano? Na yung Yes.
Yes po. Kasi yun nga po, kapag ano, titignan po lahat yon kung para ma-explain po sa employer tsaka sa mga empleyado na ito yung share mo, ito yung share niya, ito yung computation, para po maintindihan din po nila. Kasi minsan, sa, yun nga, nakasummarize po kasi minsan sa payslip o sa payroll, kaya hindi nakakita kung ano po yung talagang lahat ng binayaran sa kanila.
Yan. Oo. Kumbaga, ang hinahanap rin lang naman natin ay yung kwentas claras.
Yes po.
No?
Yes po.
Oo.
<laughs> May mga payroll po kasi na hindi kompleto.
Oo.
Yun kaya nga tinatanong ko niya kung ano yung nakasaad sa payroll.
Mm.
Kasi some companies po nakalagay the number of days, number of hours ng OT, number of hours ng holiday, mga ganun po. Ano lahat, kumbaga nakalatag po lahat yung binabayaran sa kanila.
Yun. Eh kasi alalang-alala si Sir Ramir dahil siya ang nag-recruit eh, nung iba pa niyang <laughs> kasamahan ng mga security guard. Eh, hindi na niya maipaliwanag.
Opo.
Nagtanong na ba kayo? Sumubok ba kayo, Sir Ramir?
Hindi pa po. Kasi mas tiwala kami kung dito kasi alam namin bibigay sa amin yung malinaw na paliwanag eh.
Ah, masyado naman kayong, ano, die hard talaga kayo, ha?
Opo. Matagal po kaming tagasunod na ni Senator talaga Raffy.
Ah. <laughs> Okay. So, ayan, ibabalik rin lang po ulit namin.
Opo.
Kasi si Senator din naman, ang gusto niya naman talaga ay yung magkaliwanagan.
<laughs> Opo, opo.
Oo, so yung mailagay sa maayos. So kung kaya naman na sagutin, hindi lang kasi sumasagot si Lexington Security Agency, ninervyos na yata. Oo, ringing. Bibigyan rin naman natin ng pagkakataon si Lexington Security Agency. Ganyan naman si Senator.
Mm.
Patas naman dito.
Opo.
Sasamahan po kayo ng Wanted sa Radyo, sa SOSIA, sa kay Captain Raymond Vergara, doon sa ating chief ng Complaint and Investigation Detection Section ng Regional Civil Security Unit ng Region 3.
Mm.
Sasamahan po kayo doon.
Mm.
Sasamahan rin kayo ng Wanted sa Radyo kay Ma'am Lourdes Rivera.
Ay, salamat.
Basta ang sa atin lang po ha, dapat bukas ang loob natin at saka open tayo sa mga paliwanag.
Salamat po. Opo.
At higit sa lahat, yung sinasabi ni Ma'am Lourdes, yung conciliation and mediation.
Yes po.
Hahanap tayo ng paraan para, yan, para matugunan ang inyong mga katanungan at mabigyang sagot ang inyong mga agam-agam sa buhay.
Willing po kami, ma'am. Opo. Yes po. Opo.
Ay, nakangiti na si sir.
Ayun.
Salamat po.
Huwag ka kasi recruit ng recruit na hindi mo naiintindihan yung kung magkano pa sweldo.
Ako nakataya lagi, ma'am. <laughs>
Kanina, parang bumagsak na ang ano eh, magpapasko pa naman.
Oo, ma'am.
So, relax lang tayo.
Oh, lalo na, sir, yung mga 13th month ninyo naman na.
Yun pa isa.
Okay.
Sige po,
Oy, palakpak naman tayo kay Senator. <laughs>
ay, nanonood po si Senator ngayon.
Ayan, nanonood si Senator.
Opo.
Sige, kausapin niyo na lang.
May mensahe kayo, sir?
Sa totoo lang po, matagal na kami nagsusubaybay sa mga programa ng Senator. Humanga po kami kasi yung mga nawawalan ng tsansa na hindi nabigyan ng yung mga hustisya, yung problema pagdating sa paggawa, dito lang po nagkaroon ng lunas talaga. Kaya malaki ang tiwala namin. Sana si Senator, tuloy-tuloy pa po yung inyong paglilingkod sa bayan.
Ay, tuloy-tuloy yan.
Salamat po!
Wow.
Sigurado yan.
<laughs> Opo, magandang hapon.
Salamat po at magandang hapon po mga ma'am and sir.
<laughs> Nakangiti na sila.
Thank you very much po. Samahan po namin kayo, ha?
Okay.
Maraming salamat po.
<laughs> Salamat po. Sige.
Magandang hapon po.
Sige po.